Nagmumura ka eh.
Nagmumura ka eh.
Oo, kasi hinahatak niyo eh.
May reklamo po yung lugar nyo. Nagtatrabaho lang ho kami. Sinisigaw, huwag mo ko sinisigawan. Bakit to? Huwag mo ko sinisigawan. Nagtatrabaho lang kami. Huwag ka nagmumura.
Back to my YouTube channel or video for today. Yes, clearing operation po tayo ngayon. Dito po tayo, Antipolo Street naman po ang binaba natin. Tondo, Manila po syempre. Kasama pa rin po natin ang mga kawani ng pamahalaang lungsod Maynila yan. Engineering Department, District 1 to 6, Team Demolition, DPS, Hawkers, MBB, MTPB, at ang mga taga PNP, ayan, kasama sa ginagawang clearing operation po dito po sa lungsod ng Maynila. Master Eco Vlog, subscribe! Baan tayo? Antipolo pala to, boss. Antipolo Solis po. Ito mukhang may stante dito. Tinampa na nga po. Stante yun, laki ah. Foreman, morning po.
Abante tayo. Morning tayo. Ngayon lahat na nakita tayo. Sa mama. Nakalib ka? Nag-live ka?
Nasa VIP ako.
Ay, doon ka na duty.
Namimiss ko na eh.
Ay, ito. Namimiss mo na ba? So, ito, antay-antay lang natin grupo. Sasampa na nga po isang motor. Ay, delikado po yun, no? Yung wire na yun, no? Tama, ma'am, nakahawak siya ng ano dyan. May kuryente. Kakatakot. Oh, nahawakan niya yung ano, wire. Buwis buhay naman to.
Tatatingin ko na lang yung pangalan niya.
Ayan. Kiniklear po lahat sila dito. Tambak nila na ano, kahoy. Kakarga to sigurado. Morning, boss.
Ay, morning po.
Morning, pare.
Kami tinuturo si Engineer Bautista. Grabe, sikip dito. Barangay 215 Zone 20 District 2. Barangay Chairwoman Dolores de Guzman. So, ito, mukhang masikip dito ang kalye na to. Buwan sila, oh.
Ay, dito, marami rito.
Ito yung masikip na iskinita dito. Masikip na kalsada, pinasok. Solis Street. Ito yung kotse, tinatanggal na rin ni Kuya. So ayun, nagtatanggalan na nga po sila dito. Sa masikip na kalye dito. Ayun, kailangan tanggalin na nila yung mga motorsiklo nila dito.
Tingin ninyo, kayo, may merwisyo ka ha. Ako sa inyo to.
So tignan nyo, lumuwag medyo yung kalye. Oh, kasi wala na talaga. Hindi na, puro na talaga ng sasakyan saka mga obstruction nila dito. Ayan, pinaluluwag nga po dito. Anong street, boss?
Remeo din na, ano ba? Remeo.
Anong
Remeo. Masikip dito.
oh. Ay, nagtatanggalan sila ng mga sasakyan.
Lumuwag bigla.
Pinaluwag lang bigla, oh.
Remeo.
Ano street, boss? Primero?
Primero.
Primero Street.
Wala nasulat.
Ano, Solis Street nakalagay.
Hindi naman, may reklamo ng puto kasi. Kaso tuloy nga po eh.
Dito naman, tingnan natin. Ito, pati tabi ng barangay, pinaayos po yung mga halaman nila. Papasukin na nga po talaga hanggang dulo to. Primero de Mayo. Ayun, yung mga kaya ay ipasok, ipasok na. Oo. Ayun, nag-aalisan na po yung mga sila, mga motorsiklo nila.
Ay, kuya! Nakaganyan naman yan eh! Bakit tatanggalin niyo pa?
Ay, huwag po kami kausapin nyo yung mga
Bakit ganyan naman hindi naman ako sagabal eh?
Tutupi yan, tropa! Tutupi yan!
Grabe naman kayo.
Huwag daw kayo makapagplano. Trabaho lang kami, boss, ha?
Sige, oh, tanggalin na lang ako.
Huwag mo sumisigaw! Huwag mo ko sinisigawan!
Bakit to?
Huwag mo ko sinisigawan! Nagtatrabaho lang kami!
Sinabi!
Huwag ka nagmumura!
Na ho, kasi yung binibigla niyo kasi naman eh.
Oo, binibigyan niyo na!
Andito naman ho.
Trabaho lang kami! Nagtatrabaho lang kami!
Huwag ka magmumura!
O, sige, sige. Kahit bago opera ako!
Kuya, huwag na! Huwag na!
Kahit bago opera ako!
Kasi kayo para kayong ano kasi.
Halika, halika!
Mumura ka eh.
Nagmumura ka eh!
Hindi kayo man nasa pakiusap eh.
Oo, kasi hinahatak niyo eh.
Ano hinahatak niyo?
May reklamo po yung lugar nyo!
Uy!
Nagtatrabaho lang ho kami!
Damputin mo to, damputin to.
Sir, pwede ba damputin to, sir?
Ito, nagmumura.
Ito, sir, baka pwede damputin to.
Binibigla niyo ako eh.
Nagtatrabaho lang kami, huwag ka nagmumura!
Kuya, huwag kayo
Mumura ka, naghahamon ka ng away.
Eh, yan ang una naligaw eh!
Porket kayo nasa posisyon.
Siya ang una naligaw, ate, di ako!
Bitawan mo na yan! Bitawan mo na yan!
Trabaho lang kami, ate, trabaho lang!
Tanggalin na to!
Tagalin na, tagalin na! Tagalin na!
Na.
Tagalin na!
Akala mo.
Pasi!
Trabaho lang kami, huwag
Kuya, alam mo masyado kayong ano, porket kayo nasa posisyon eh.
Hindi yun, ate, trabaho lang kami!
Masyado kayong ano.
Kami rin tayo nagmumura eh.
Kaya nga ho, eh, nandito Hayaan mo na, luna lang yan.
Iwain mo na, iwain mo na, iwain mo na. Mumura, mumura.
Kahit bago opera ako, no?
Hiram ka na lang ng upuan nga. Hiram ka upuan para mabolt ka. Abot ko ng bolt natin.
Alam, di ko napapasok.
Ayun, medyo nagkaintan nga po kasi minura po isang clearing team. Kaya po na paano po. Medyo nagkasagutan.
Ben!
Sige, abante tayo.
Bante, bante! Bante, bante!
Hoy!